Para sa sipon nila to. Sipo Ayan. Sa sila. Oh, sarap. Alis sarat. dyan. Alis. Ay, naku. Napas <laughs> pa. Eh, ang duhaya ho, man. Ay, ito pa. Last na lang. Last na lang. Last na lang. Last na lang. <laughs> bait ba ito balaya? Hmm. Bait ba ito? Pugi-pugi pa, na. No? Kumudon lang bandada Ay, ay, ay ay. <laughs> ay, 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 sarap, sarap Ay, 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 nakadila-dila pa Ay, ay, ay Ay <laughs> Mochi, gabi less si Mochi May labo na oh. Naka-pasok naman siya eh, Last na lang, last na lang Last na lang Last na lang na lang <laughs> Mabida-bida to bala ang pugi-pugi ay. Bait-bait pa, no? Hmm? Huh? Ay, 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 ay. ay <laughs> eh, last na lang, last na lang, last na lang. Last na lang, last na lang. Last na lang. Na, lang. Na, lang. La na, no more na. No more na, no more na. Pugi-pugi to eh. Ya, tapi.